Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. Uh, share ko lang po sa inyo guys, ano, ito po ang ating huli ngayon sa ating night spearfishing. So namana po tayo ng madaling araw. Simula uh, siguro mga one, one A M tapos uh, tapos ng mga three to four A M. So ayan po ang ating huli. Meron tayong uh, samaral, ayan, kanlay, Uh, may bago, kanoping, meron tayong panos, yung pusit, at meron tayong manites. Ayan, ang malalaki pa ang ating manites. At syempre meron din tayong pugita. Ayan, ang pugita natin ay apat na piraso. So bali tinimbang ko yung pugita na yan. Usually ano siya, uh, dalawang kilo lahat-lahat ng ating pugita. Dalawang kilong pugita, and then yung ating isda ay umabot ng tatlong kilo. Ayan. So yung mga manites na yan, isang kilo po yan. Tinimbang ko na po yan. Hindi na po kasama dyan yung ating panos. At yan, makikita nyo yung kanlay, kasama yung mga may bago na yan, kanoping. Isang kilo na po yan. So nakahiwalay na. At isang kilo na rin po ito. Ito po nakikita nyo na malalaking uh, samaral. So yan po ang ating huli natin ngayon.